Delta Bravo Marie Asa na mo? May hostage si Re May hostage Delta Bravo Marie Oh come here come here come here come here Para tira sila Chapi chapi Sige sige chope, chope. <laughs> Choppy, choppy. Choppy. Delta, bravo. Alpha, omega. <laughs> Haplas na. Haplas na. Halina. Ipikasent. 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 Aluminum coin. Sige, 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 sige. Halina, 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 halina. Go. Copy, copy, copy. Copy. O, oh, sige. Ano, ah, nito na siya. O, ah, papatay na siya. Papatay na siya. Ipikasent. <laughs> Oh. Oh. Madam Kurt, Madam Kurt on the Madam Kurt on the area, area number six. Signal choppy here. Madam Kurt. Alpha, Alpha, Alpha. Alpha, Alpha, Abtu. Madam Kurt, Madam Kurt. On the area, on the area, Madam Kurt. On the area. Wait. Madam Kurt, Madam Kurt. Madam Kurt, choppy choppy signal here on the area 37, volume number 6, Madam Kurt, Madam Kurt. Oh, sige, copy, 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 copy. Sige, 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 sige. Yeah. <laughs> Madam Cut, Madam Cut, um, hostage, house number six, house number six, house number six, deck number seven, Madam Cut, Ma Madam, Madam Cut. Hello, hello, Delta, Delta. Hello. Hi. We get hostage. Ah, Saan ka na? Diyan ka na? Malapit na sila? Um, wala pa natapos ang laba ko ba? Sige, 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 bye, bye. Cover the area, cover the area. Cover the area. Ako yung itutuan ni Tanda. Hello! Hello! Saan kayo? Dali, dali. pa akong tutuan. Bakit? <laughs> mads, Mads, nanon ko din yung Mads. Mads. Wala may seat. Asan ang hostage Mads? Uy. Uy, Diyos ko. Mads, ayoy. Maguman! Mga tiga, mukhang taro. Kamutan eh. Mads! Mads! Ako ni Mads. Ay, kanina. Alay, dali, Mads. Do Ay, dali. Doon yung na-hostage. Saan? Doon. Mads. Asan, Mads? Alam. Mads. Sige, sana hostage ma. This sa balay ma. This balay number 7. Dapat maabda na ito sila ba kaya? Uh. Ako ang ano, ako ang, ako ang loan sa card. Go on to na ito sila. Ulit Taya... sa balay. I-print na nato ang 45 niya. Asa? Dito. Asa ang dalan? Didi ka ikaw magpakita. Lagi, uy. Kailangan na ito magkama. Ang sa pulit. Sige, ano. Sorry. Pst, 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 pst. Asa mo, asa Delta Alpha, oh my God. Dali na ni Mads, dali na ni Mads. Sige, sige. na ako kanal. Asa pa rin, asa ka mats, mauna ka dito Go, go, go. Sige, go, go, go. 45 na ako. araw malayt Hindi mo na makapatay mo, Mads. Kaya magsindig. Puna lang sa siguro, eh. Mads, look ka lang ako. Nabili ng Armalite. Kukukukala, Mads. Uy, kung Mads. Isa ka sa Oi likod, Mads. Ito na, Mads. Ito na, Mads. Come here! Come go here! Nasa dito, Mads! Mads, hindi na kong kaya, Mads. Nasa dito, Mads. Ha? Nasa confirm, confirm, confirm. Confirm.

kilos. Sack number 36. Papatayin kong pangit na to. Sige. <laughs> Ops. Over, over. Wala. Ah, walang kikilos. So, Huwag oh. wala mo muna patayin. Pag makakayad din utang, kahit papatayin nila yan. Huwag mo kabayad din utang. Bloods! Walang lalapit, ha? Walang lalapit. Mads! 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 Mag-abarilin ko to. Cabin Sige. Sige, Mads. Ha? Hindi ko to pwede barilin o patayin. Kailangan... Ha? Kailangan ibalik yung manok. Sniper naman! Sniper naman! Hinakaw na yung manok. Sniper! Tolong! Ha? Tolong! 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 kung ko, to lalapin kang lalapit lalapin ako, kung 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 ako, kung lalapin ako, kung lalapin ako, kung lalapin ako, kung

tulong. Mats, yeah. sige huh? na Mats, ipakawalan mo na yan. Sige na Mats, ang haul lang itong ano. Ha? Huh? O oh, ang um, elephant ito lang itong ano. Ha? Huh? Ano ang mo? Sige. Ha? Oh. Huh? Anong, sige. ano magagawa niyo? Uh. Oh. Uh. Anong ano magagawa namin? Oops! Mats, putay. <laughs> dito ka? Dito ka? Huh? Hello! Sige, na, dito, dito tayo. Dito. Oh! Sige. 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 <laughs> sige. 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 Oh, sige. Hindi, sige. Hindi. Sige. sige. Pang patayin ko talaga to. Hindi ah? ka bayaran nabayaran ang pustiso niya. Ha? Ah, ah? ah? Hindi ka pa nabayaran. Ano ano na natakasan niya mags? pa. Ang natin, mga nagagawin natin. na lang patayin natin mo. silang dalawa. dyan. May, oh. may bomba man! <laughs> Bay! Bomba! Ayun man, saan bomba nandyan, oh. <laughs> sabog na sabog na wste sabog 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 tayo <laughs> lahat oh. dito! sabog tayo lahat dito! sabog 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 baka sabog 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 na pa isa <laughs> dili para o mamatay ka Buds! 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 Ano wala lagi siya ta? traidor try it doon niyo ha, OBI! Oh. Kapitan natin sa mayor's office oh. Oo! Oh. Ops! Oh. Ops! Oh. Ops! Nasa akin yung nanay mo Nasa akin yung nanay mo Sa'yo Sa na yan Sa'yo na yan Sige na Ay, Ang puno ko pala yung nanay mo Ang puno pala yung nanay mo Ibigay mo ang panit mo Sige Yuck